So, nakaabot jud ta sa mythic mga idol para ma-obtain nato ang gift diri. Kay wala pa nato na-obtain, no? Hapit na mahuman ang season. Agi og gama og content. Pero karon na mythic na gyud ta idol, no? Magsugod na ta og kuha sa atong rewards sa mythic. Unya, pwede na sad kay ta muna og sa legend para di kay ta <laughs> maglisod og content. Mao ni atong buhaton mga idol, no? So pero first kuan nako, first game nako sa kuan kay Valir akong gigamit. M V P na ng Valir. Nindot gyapon kay sa mythic ang Valir, no? Kasakita jud kay mga idol. So why not? I-try ninyo. Pwede na kaayo ta mobalik sa kuan karon mga idol. Pwede na kaayo ta mobalik sa Legend kay nakuha na nato ang atong gipaabot nga rewards ni Moonton sa Mythic. Maong bye-bye.